So, morning po mga tol. Kung kagabi nasa dagat po tayo, ngayon nandito po tayo sa bukid para magpakain ng kabayo. Yan. Bali hindi po sa akin tong bukid na to, tsaka hindi rin po sa akin tong kabayo to. Bali tagapakain lang po tayo. Yan po yung kabayo. Kabayo. Pakainin po natin siya ng feeds. Nasanay po kasi sa feeds tong kabayo. Tapos paiinumin po natin siya mamaya. Ayan, may dala po tayong tubig. Doon po natin siya pakakainin mamaya. Tapos sa dulo po nito mamaya, doon po sa dulo, yun, sa dulo po, mayroon pong tangke ng tubig doon. At bubuhayin po natin yun mamaya para mapainom dito sa kabayo. Yun po. Yan, naghihintay na po yung kabayo. Yan po. Kakainin po natin siya. Baka gutom na po. At hinihintay na tayo. So mamaya po pupunta po ako rito. Yan, may giba po ng bagyo. Nursery house po yata ito. So tatlong beses po tayo nagpapakain ng kabayo rito sa bukid na to. Mamaya po bubuhayin po natin yung tangke ng tubig. Yun po. Ayun. Tangke ng tubig. Para po meron tayong pampainom sa kabayo. Yun, masukal na po. At nag-uulan po ng ilang araw. Bigla pong taas na mga damo. Ayan, nagtatabas-tabas din po tayo ng pakonti-konti para po kahit paano eh, makita po ng may-ari na ano, nagtatabas tayo. Yun po yung kabayo. So puputulin ko po muna yung video rito dahil magtitimpla pa po tayo ng pagkain ng kabayo. Ayan. At lalagyan pa po natin yung inuman niya. Ayan lang po muna. Ayan ang kabayo. Ayan, masukal na po. Ayan po. Ayan po. Sukal. So hanggang dito lang po muna. Baka masipa po tayo ng kabayo. <laughs> Okay po.